Hey, good morning everybody sa atong live dire sa YouTube. Okay, YouTube na, YouTube. So, tanaw na atong live, no? First live na to ni sa atong YouTube, mga choy. So, loud and clear anywhere. Sao ni siya. Okay. So, sa mga nag-online karon, magandang umaga. Okay, good morning everybody. So, murang sasakyan po, DA64W. Sa amin, di mo click. So, we have units here, DA64W for those who are interested po, mga choy. So, mura lang po yung mga sasakyan po natin dito. If interested po kayo, huwag po kayo mahiyang magtanong, magtanong. <laughs> So, yan po yung ano natin dito. Thumbnail po natin ngayon. Tika muna. youtube.com. Okay, search muna natin para may ano tayo. Tuanzon Vlog. Search natin. So live. My live. Oh, yan. I don't know kung may sounds ba yan. One is watching from us right now. So, pwede na to ni balihon na. Uy. Saan na pabaliktad ani? Mana. Hindi siya pwede. So, good afternoon everybody for those who are interested, no, sa atong mga unit diri sa DA64W. Okay, live ta sa atong YouTube channel. Hopefully na mananaw ani, no. Natay mga unit diri 265,000. Okay, 265,000, no, atong mga DA64W diri. Natay mapilianan pagkita ko sa mga unit nato diri, no. Live ta, di lang ko kita sa inyong mga comments ug unsaon ni. <laughs> Okay, so live ta, mga choy. So we have units here, DA64W, for those who are watching right now, no. Ito po yung mga unit po natin nating mga ginagawa po. So if ever you want that type of unit, DA64W, that is 3 layers, 40 type edition. Available pa po yan. Okay, ready for conversion po yan. At saka yung isa natabunan po. Yan po ay DA64W Samurai. If interested po kayo sa Samurai na yan, okay, pwede po yan. Kay DA64, 265,000 lang po. Kaya ito po yung mga unit po natin dito na ginagawa po natin dito, mga mama and sir, ng mga DA64W po natin. Okay, so Eh, okay, you're live. Okay, if interested po kayo, mag-message na po kayo sa atin. Ito po yung mga unit po natin dito. Yan po. So, may mga kasamahan tayo dyan na may ginagawa po diyan sila likuran po, mga madam and sir. So, yun. So, yung unit po natin, 265,000 lang po siya. Okay, 265,000 po yung unit natin. So, kapag interested po kayo sa mga unit po natin ginagawa here, madam and sir, pwede po kayo mag-message po sa atin. Okay? So, yun po. Ito. Bound to Manila to kapag, oh, bound to Bulacan kapag matapos na yan. At saka may isa pa dyan, bound to Batangas po. So, ito po yung mga unit natin dito, mga madam and sir. Sa mga andito po sa ating live, no? Paminsan-minsan lang po tayong may live dito sa ating YouTube. Kaya try po lang natin to if may manonood ba dito. Okay, try po natin na. This is only an experiment if may manonood po sa atin dito sa ating live. So, by the way po, ako nga pala si Alex aka Emmanuel Tuanzon Vlogs. That's my real name, no? Emmanuel Tuanzon. It's my real name here. So, ito po yung unit na makikita nyo dyan. If ever interested po kayo, doon po, yun, no? 3-layer headlight po siya. Maganda po yun, 3-layer headlight. If ever interested po kayo dyan, that's 265,000 po. Okay, gagawin pa lang po yan. Hindi pa yan finish ha. So, if ever po na may mga question po kayo dito, pwede po kayo magtanong. Okay, ito naman yung unit na to is bound to Bulacan po siya once matapos na po to. Okay, this is neon green color at saka yung roof niya is color white. Two-tone combination po to. Okay, this is DA64W. Yung unit na to, mga madam and sir. And then ito naman yung DA64V, all power po siya. DA64V na ano, lagyan po nito natin ng bumper ng pang DA64W. Okay, ito po, two-tone color po to. Ito pa hindi pa tapos ha. Ginagawa pa lang natin to, wala pa rin itong registration po. And also the same with this unit. Okay, may mga natapos na po tayong unit nandun po sa likuran dyan. Pero hindi tayo makapunta doon kasi umuulan dito. Okay, it's raining here in our location po, mga madam and sir. So ito lang po tayo sa may ano, may roof. Kaya para hindi tayo mahilis. Murag ice. <laughs> So mga madam and sir, if ever interested po kayo dyan, mag-message na po kayo sa akin para po mag-usap po tayo. If ever po may mga katanungan po kayo kung ano po yung mga ino-offer natin dito sa JT Rebuilder and Automotive Parts Trading. So, 20,000 down payment lang po sa mga ating unit dito na ginagawa. If ever may nagustuhan po kayo, if ever po na makikita mo dyan sa YouTube po natin, yung mga unit po no, nating ginagawa, madam and sir. May mga sample unit po tayo dyan. Pwede natin din kopyahin po yung mga disenyo po dyan para sa unit po na inyong gusto. Okay, so Itong live po natin dito, ito ay ano po to, experiment lang po to kapag if mayroong manonood. Okay, hopefully mayroong manonood dito. If ever makita nyo to, so review nyo po yung live po natin dito. Okay, so sa atin po paggawa dito, it will take only 30 to 45 days working period po siya. Okay, once again, 30 days to 45 days working period po. Then after that, we can turn over your vehicle. And hopefully within that period po, the registration is already there. Because there are some scenario that the unit is already finished but the registration is not yet arrived. So, but kadalasan po, it goes together, okay? Ano po yan? Diretso po. May ano, registration na po siya. At saka may original na po siya na plaka. Kape-kape muna tayo mga choy kasi napakainit ngayong hapon, yung hapon na to. Napakainit ang kape, hindi ang panahon. <laughs> Hindi ang panahon, no? Kasi ano, napakalamig talaga. That's why we should drink hot coffee para mainitan po yung katawan natin na linalamig. <laughs> Ayan. So, if may mga questions po kayo, pwede po kayo makapag ano, mag-chat po dito sa atin, mag-comment down below po if ever may ano, may some questions po kayo para po kayo malinawagan po. Malinawagan, malinawagin, tawag no? Malinawagan sa mga kung ano po yung sinasabi po natin dito. Okay? So, yung unit po natin dito is made to order po lahat. Ang maganda po sa made to order kasi makapili po kayo ng kulay ng sasakyan ninyo po. At saka makapili po kayo ng kulay ng leather seat cover ninyo. Okay? Yun po ang kagandahan po ng ating ano sa made to order basis. And then yung registration po, it will be registered diretso po sa inyong pangalan. Okay? Yun lang po. Diretso po sa pangalan ninyo yung registration niya. Okay? Hindi po ipangalan sa iba. Kung sino po yung bibili, siya po, yan po ay diretso po sa pangalan ng taong bumili ng sasakyan. Of course. So, may mga design po tayo sa ating leather seat cover. If ever interested po kayo, may mga disenyo po tayo doon. So, magpili lang po kayo kung alin po doon. So, much better we're going to talk in Messenger po so that maka, ano po tayo, we can give and share po kung ano po yung gusto nyong mangyari para sa inyong sasakyan. Okay, some of you gusto nyo ng lift up. Okay, pwede po natin yan i-lift up po mga madam and sir. Wala namang problema po yun. Okay, so, testing lang po ito, ano, ginagawa po natin. Hopefully may manonood dito. Okay, pambihira lang po tayo makapag-live dito sa ano, sa YouTube po natin. But most of the time doon po tayo mag-live sa ating Facebook. Okay, so yun po yun, no? Yung mga Mga nakakilala po sa atin. So, sa larangan ng Facebook at saka sa YouTube, medyo ano po tagilid po tayo doon. Pero doon sa Facebook, kilala na po tayo sa mga madlang people. Alright? So, yun. Kape-kape muna tayo, mga madam and sir, para na po mainitan po tayo. Napakalamig po ang panahon. No? Kaya nga, kahit malamig po, naka-electric fan po tayo. Ay, oh, naka-electric fan po tayo kahit malamig po yung panahon. Kasi uminom tayo ng kape at uminit yung katawan po natin. Okay, so hello, save your channel. Okay, so yun po. Yan lang po mismo yung ano po natin dito, yung mga pinag-uusapan lang po natin. If ever you want to know more about our units, you go to our Facebook page, JT Builder and Automotive Parts Trading. Okay, sample lang po to. If ever may manonood dito, contact us 0942-361-6166. Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye.